Okay, so hello guys. Ngayon nandito ako sa San Juan, kasama ko si Ma'am
Vina.
and Sir Sir Romar.
Romar.
So ngayon titimplahan natin sila ng French vanilla at saka ng strawberry drift. Tama po ba, strawberry drift?
Opo.
Okay, so meron lang naman po akong mga simpleng katanungan para sa inyo. Una, charot. <laughs> Wait lang.
May grade ba 'to?
Ano siya, ma'am? 1 to 4? Tapos ano siya, ma'am? Essay. Charot lang. So, ma'am, mahilig po ba kayong ano? Mahilig po ba kayong mag-alone time, ganyan?
Ako, tawag dito, most of the time alone <laughs> naman kasi ako eh.
Ah, talaga, ma'am?
<laughs> Opo.
So, ano naman yung mga, ano, ma'am, ginagawa mo pag gusto mo lang mapag-isa, ma'am?
Siyempre, nag-iisip-isip, ganyan, sa buhay. <laughs> Opo.
Nag-iisip-isip? Kagaya ng?
Future plans.
Future plans. Okay, so second question. So, saan naman po yung, ano, saan po yung lugar na kung saan parang nakakahinga kayo, ganyan?
Lugar, wala, especially wala, kung sa location, wala naman ano, kung saang lugar. Basta kung saan ka lang may masaya or sa tingin mo comfort ka or sa tingin mo pag nandun ka sa lugar na yan ay at peace ka, ganyan.
Hmm.
Tapos nakakapagpahinga ka kahit mag-isa mo, ganyan. Pero kapag ano naman, minsan kasi mini-meet ko rin mga kaibigan ko eh, kapag minsan mapag-isa, ganyan, parang kapag walang work, bisitahin din sila, kamusta ito, ganyan, kamusta kanila, ganyan.
Sweet naman. Kayo ba, ma'am, mayroon po ba kayong specific na lugar na parang feeling mo at peace ka, ganun?
Dito, sa dagat.
Dagat.
Opo.
So, beach person ka, ma'am.
Opo.
Ganda kasi sa dagat, ma'am, no? Pag naririnig mo lang yung mga wave, ganyan.
Opo. Opo, tama.
Ever since ba, ma'am, parang ano ka na na, mahilig ka na talaga sa dagat?
Opo naman, opo. Mahilig sa dagat. Pero most of the time, nasa bahay. <laughs>
<laughs> Dalasan mo, ma'am, pagpunta mo sa dagat?
Eh, medyo ano po kasi malayo, sa location namin medyo malayo yung dagat. Kaya sabik din ako sa mga dagat talaga.
Ah, okay.
Kasi medyo malayo sa amin eh. Magji-jeep ka pa.
Isang ride lang yun, ma'am. Hindi naman.
Ah, sa amin, dalawang ride.
Ah, dalawang rides.
Mm.
So, medyo hassle siya, ma'am, no?
Opo, medyo hassle.
Okay. So, next question naman po tayo. Ano po yung mga simpleng bagay naman na nagpapalakas sa inyo? Eh, tingnan naman si sir.
Ikaw muna.
<laughs>
Mga bagay, tama na.
Ikaw, ma'am.
Simpleng bagay na nagpapalakas sa akin.
Yes.
Actually, hindi naman siya simple para sa akin. Pamilya. Pamilya.
Pamilya.
Opo, pamilya.
Pamilya ba? Ikaw, sir.
Yun din, family. Kasi lalo ako minsan mag-isa lang sa Manila, nag-work. Kasi nag-work ka para may maipon para sa future.
Mhm.
Tapos makatulong din sa family, ganun. Ay give back sa mga naitulong nila sa dati sa'yo, yung ano na rin, parang pasasalamat din. Pero ano din, tawag dito? Basta yun,
<laughs>
<laughs>
nag-work ka para sa sarili mo, para sa basta family,
Pamilya.
Mhm.
para sa pamilya.
Tama. Bigat, laki talaga ng ano, sir, no? Ng parang tayo mga Pilipino, laki talaga ng space natin for the family.
Opo.
Parang open talaga yung ano natin, heart natin palagi, basta pamilya.
Hmm.
So, last naman po tayo. Kung meron po kayong isang dasal para sa ngayon, ano naman po yung dasal niyo?
Dasal para sa sarili ba?
Kahit ano, ma'am, kaya kung may, pag may isang dasal ka ba?
Dasal. Ah, syempre, para ano, maging successful sa future, syempre yun talaga. Para syempre din makatulong sa pamilya.
Mm. Pamilya pa rin, ma'am, no?
Opo, yes, pamilya pa rin. <laughs>
<laughs> Kayo, sir.
Sa akin naman, magkaroon ng magandang future, kumbaga, wag, tawag na doon, medyo angatan din yung pangarap para sa future, hindi lang yung kung anong meron ngayon, ganyan, medyo taasan din.
Mhm.
And kumbaga, sagarin mo na yung live life to the fullest ba, parang ganun.
Wow.
Minsan lang kasi mabuhay ngayon, pero kaya sulitin mo na mabuhay sa mundo, gawin mo mga masasayang bagay.
Totoo. Ang ganda nun, sir.
Ano,
Ah. Sir, kung may isa kang advice para sa mga manonood natin ngayon, ano naman po yung mai advice niyo?
Advice para saan? Anong klaseng advice yun? Kasi maraming advice.
Ano, sir? Life advice. Parang feeling ko, ang lalim, ang dami mong experience sa life eh.
Ah, life advice. Ano naman kung tawag doon? Sa akin kasi, ang parang inisip ko sa buhay, minsan ka lang mabuhay, gawin mo na yung pinakagusto mo. Pag malungkot ka, gawa ka ng mga bagay na ikakasaya mo, ganyan. Piliin mo palaging maging masaya kasi wag kang mag-stay sa comfort zone mo lang.
Mhm.
Lumayo ka o lumabas ka para try, explore more para medyo magkaroon ka na experience din. Tapos, dahil sa experience, marami kang natututunan, ganyan. Tapos, kumbaga, kung may maganda ka pang pangarap para sa buhay mo, sa pamilya mo, gawin mo na habang nabubuhay ka pa. Kasi, hindi naman natin alam kung anong bukas, ganyan.
Totoo. Bigat nun.
Tapos,
daming hugot.
<laughs>
<laughs>
tama naman.
Mami, i-comfort mo nga si sir. <laughs> Charot lang. By the way, thank you so much po. And sobrang nag-enjoy po ako sa conversation natin.
Okay, thank you.
Ito po yung kay Sir Romar.
Ayan. And for Sir Vina.
Ma'am Vina, okay.
And then, ma'am, sir, please make sure to stir well po before you consume.
Thank you po. Thank you.
And if ever you want any adjustments po, tawagin niyo lang po ako, ma'am. Thank you so much po.
Ano na, online?